Welcome back sa ating channel. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang paglalakbay sa isa sa pinakamagandang bansa sa mundo, ang Pilipinas. Sa bansang ito, matatagpuan ang 7,641 kamangha-manghang isla na puno ng likas na yaman, kasaysayan at kultura. Ano ang nagpapaganda sa ating bayan? Tara at tuklasin natin. Alam mo ba na ang Pilipinas ay binubuo ng 7,641 isla? Ang mga islang ito ay nahahati sa tatlong pangunahing rehiyon, Luzon, Visayas, at Mindanao. Bawat rehiyon ay may sariling ganda, kultura, at kakaibang pakikipagsapalaran. Kung mahilig ka sa dagat, ang Pilipinas ang iyong paraiso. Ang White Beach ng Boracay ay kilala sa buong mundo dahil sa pinong buhangin at masiglang nightlife. Ang El Nido at Coron sa Palawan ay may kahanga-hangang limestone cliffs at malinaw na mga lagoon. Samantala, ang Siargao, ang surfing capital ng Pilipinas, ay dinadayo ng mga mahilig sa alon mula sa iba't ibang panig ng mundo. Pero hindi lang tungkol sa dagat. Ang Pilipinas ay tahanan din ng magagandang bundok at bulkan. Ang Bulkang Mayon, na kilala sa perpektong hugis konong anyo nito, ay isang likas na obra. Ang Banaue Rice Terraces, na inukit sa kabundukan mahigit 2,000 taon na ang nakalipas, ay patunay ng talino at tiyaga ng mga Pilipino. At kung mahilig ka sa hiking, huwag palampasin ang pagsikat ng araw sa Mount Pulag, kung saan makikita mo ang isang kamangha-manghang dagat ng ulap. Bukod sa kilalang mga destinasyon, may mga tagong paraiso rin sa Pilipinas. Ang Batanes, ang Scotland ng Pilipinas, ay isang pangarap na destinasyon para sa mga mahilig sa kalikasan. Ang Hinatuan Enchanted River sa Mindanao ay sobrang linaw at asul na parang hindi totoo. At kung mahilig ka sa misteryo, ang Siquijor ay sikat sa mga kwento ng kababalaghan, panggagamot, at kakaibang kagandahan. Pero ang tunay na mahika ng Pilipinas ay hindi lang sa kanyang kalikasan, nasa mga tao rin. Kilala ang mga Pilipino sa kanilang kabaitan, init ng pagtanggap, at world-class na hospitality. Saan ka man magpunta, sasalubungin ka ng matatamis na ngiti at bukas palad na pagtanggap. At syempre, ang mga makukulay na pista tulad ng Sinulog, Ati-Atihan, at Pahiyas ay patunay ng masayang kultura ng ating bansa. Sa mahigit 7,641 isla, walang katapusang pakikipagsapalaran ang naghihintay sa Pilipinas. Naghahanap ka man ng adventure, pagpapahinga, o cultural experience, nandito na ang lahat. Kaya, kailan ka bibisita sa paraiso? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento tungkol sa Pilipinas at iba pang kahanga-hangang destinasyon. Kita-kits sa susunod na adventure!